Yan, good after, uh, good morning mga divers, no. Um, ito yung guest namin kahapon, no. Uh, guest namin kahapon, anim. Tapos nadagdagan ngayon ng isa. Kaya pito lahat ng guest namin ngayon mga divers. Papunta naman kami pala ngayon sa uh, Nalusuan Island mga divers. Yan. Ang sarap, ang sarap ngayon magbabad sa tubig mga divers, no, kasi sobrang, ayan, sobrang tahimik yung tubig ngayon, walang alon. At saka sobrang init po, no. Uh, kita nyo naman mga divers, no. Um, ayan. Ano? Ang daming naka-island hopping ngayon mga divers dahil sa init. Grabe, sobrang lakas ng init talaga ngayon mga divers. Ang sarap magbabad ngayon sa tubig. Eh, ano? Yan. Grabe, sobrang dami po talaga ngayon naka-island hopping mga divers. Kaya uh, sana po mga divers, no, um, uh, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers sa uh, Eugene Divers Vlog po. At kung gusto nyo magpa-shoutout mga divers, no, uh, paki-comment at below lang po sa ibaba para uh, ma-shoutout ko po kayo. Ayan.
Layo na layo. Layo no. Layo na. Oh, layo na layo no. Asa na na. Layo na. Oh, layo.
Eh mga yun, layo pa kayo.
Ah, ayan po mga drivers, ah, kita nyo naman. Sobrang tahimik po ngayon sa dagat. Grabe, sobrang linaw talaga. Ang sarap kaya siguro magbabad ngayon mga drivers. Yan o. Walang kalon-alon talaga. Ah, yan po ay Nalusuan Island mga drivers, no, yan. Yung maliit na isla mga drivers. Yan. Yan. Yan ay Nalusuan Island. Yan po, ah, magkatabi lang po sila, ah, magkatabi lang po sila sa Hilutungan Island mga drivers, no. Yan po ay Hilutungan. Tapos yan, ah, Nalusuan Island, yan. Ah, yan pala mga drivers, no, ah, isa yung pasayroan ng Bohol. Yan po. Yan. Pasayroan ng Bohol mga drivers. Papunta Bohol po yan. Yan, hindi yan makahabol sa amin kasi mahina po yan tumakbo. Mas malakas pambangka namin yan. Ayan po mga drivers, nakasabay namin ang hari ng dagat. Yan. Yan po ang hari ng dagat mga drivers. Grabe, ang lakas tumakbo niyan.
Oh, kita nyo? Yan, kita nyo? Grabe. Pumuti yung dagat na nadaanan niya. Ha? Oh, ah, hindi yan makahabol sa atin. Yan, tingnan mo. Hari ng dagat. Yan. Yan ang hari ng dagat, Wisam. Ah, Ocean Jet yun, oh. Ah, Ocean Jet pala mga divers. Yan, oh. Nakadikit lang sa amin mga divers, ah. Yan, tingnan nyo. Oh. Grabe. Yo, di ka gukod. Ah, malakas pa lang sa atin mga kare, ang bangka namin mga divers. Ah, tingnan nyo. Ah, hindi makauna. Ay, nako. Ang hina pala tumakbo ng ano to? Oh, nako po. Malakas pang bangka namin yan. Sabi nito, kusog pang blakan ng ito, kaya na. Kanina naman ako nag-overtake na to. Ah, tingnan nyo mga divers, kanina pa yan. Siguro, malakas pa siguro bangka namin yan tumakbo mga divers. Yan o. Ah, grabe, malakas pala ang bangka namin kaysa pasayroan ng Bohol mga divers. Ah, yung tinatawag nila na hari ng dagat. Ah, we, um, Ocean Jet. Yan o. Oh. Eh, kanina pa yan. Di sana kung malakas siya, nakauna na siya sa amin. Ay, nako. Halika, Wiz. Halika, Ocean Jet. Lo, puso pa niya ito, aso. Oh, mas malakas pa sa amin. Ah, tingnan nyo, Tacho. Ano, Cho? Malakas pa sa atin. <laughs> Wait! Wait! Ah, weak pala ko, no. Sabi ni Tatso, weak. Hindi naghabol. Oh, Cho. Sunog. Ito na.
Yan, may sunog na naman mga drivers, oh, yan oh. Oh, tingnan niyo mga drivers, oh. <laughs> Hindi pa naka, hindi pa siya nakahabol sa amin. Oh. Ibig sabihin nito, kaya namin habulin yan. Kaya namin habulin yan na Ocean Jet mga drivers. Hindi siya nakauna sa amin eh. Kanina pa yan, nakabuntot sa amin. Eh kung malakas yan, di sana, naunahan na niya kami. Oh, tingnan niyo yung tambutso namin, oh. Oh, oh ayan. Hindi pa yan todo mga drivers ha. Yung buga niyan, hindi pa yan todo. Oh, ayan po. Oh. Ayan. Grabe. Sige na nga. Sige na nga, Wisam, mauna ka na. Kasi malapit na po kami dito sa Nalusuan. Nandito na po kami. Yan o. Yan. Nandito na po kami sa Nalusuan. Kaya thank you for watching mga drivers.